Hi guys, good afternoon or good evening or good morning anywhere, everywhere. Guys, nakita niyo itong nasa lamesa? Ito po ay binili ko. Kasi masarap to siya guys, hindi ito picky. Hindi ito, kasi yung iba kasing ano, ganito guys, matamis lang, walang, parang sugar lang, walang flavor. Ito siya, may flavor siya guys. Uh, may strawberry, may ano pa siya, mm, mango, ah, mango, ah, ah, grapes, grapes pala ito guys, grapes pala ito.
Mango. Di man to strawberry. May grape. Grapes man to me. Grapes man to imong gipakita.
Then ito, strawberry, ito, mango, ah, ito orange, ito mango.
Ni- Orange yun.
Masarap siya guys, Tini- tinikman ko na siya. So, mm, tinikman ko na siya guys. So, ang sarap-sarap talaga. Ito siya, oh. Ito siya, buy two, take two siya guys. Buy two, take two. Eh, sus, ginoo.
Eh.
Mura lang siya guys at masarap. Ito siya. Ito ang nabili ko ngayon. So, mura lang siya. At masarap. So, ito din guys, bumili ako nito. Ang sarap pala. Diyos mio, Marimar. Ano din siya? Buy two, take two. And then mura lang. Ang bango pa niya guys. Hindi ko pa nabuksan kanina sa box. And then, wow! Ang sarap. Ang sarap talaga guys. Pero ano lang siya, puro strawberry. Ito siya guys, oh. Tinikman ko na siya kanina guys. Wow, ang yummy-yummy talaga niya guys. Ay. Hindi ka talaga, hindi ka lugi sa pagbili mo guys. Then, ang sarap. Basta, ang sarap siya. So, bili na kayo guys. Hindi kayo lugi nito. And the most important of my life. Ay, charot. Nabuang na. Ito siya guys ay my favorite. Ang mahal-mahal kaya nito sa Gaisano Mall. Magpunta ako doon sa Gaisano Mall. Itong lagi kong binibili na tatlong gramo. Kasi ang gramo nito guys doon is eighty pesos. Ito, nabili ko lang ito siya ng, ito dalawang kilo at kalahati. Nabili ko lang siya ito ng four hundred. Ito siya guys. So, ang bigat. Ang bigat niya guys. And, tikim tayo guys. Oh, my favorite. Yum, yummy. Ah, sarap talaga. Hmm. Hmm.
Yung bitang kumakain ka guys na maglalaway ka o para kang masusuka ba? Ito ang katapat tapos mong kumakain kasi matamis siya, maasim, sweet and sour. Mm, yummy. Katingin ng mga pamangkin ko guys, nalalaway na sila guys. Um, sarap talaga. Oh. Mm. Pati sister-in-law ko guys ay nalalaway na pala guys. Kaya okay lang. Mamaya na sila. Ako muna. Ano sila? Hello? Hmm. Yummy talaga guys. Oh. My favorite. Wow. Yum. Agoy, luwag na yun. Magiging unggoy. Ah. Hmm. Hingi kayo na.
Hindi.
Mm, ayaw ninyo?
Ah, gusto namin.
Mm. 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 Akin lang to. Um. <laughs> Lalaway talaga sila guys.
Ah, thank you, me.
Mm.
Kami.
Mm. Sister ko. Sister ko. Mm. Lami kayo na sister ko. Yeah. Ang bango.
Nom, nom.
So, guys, bili kayo ng by kilo para hindi kayo lugi sa by grams. Kasi ito, ilang grams ito? Diba? Two and a half kilo. Ano yung pagbili ko is four hundred lang. While doon sa ano, sa Gaisano Mall, ang isang gramo guys is eighty pesos. So, ang mura nito. Diba? And then, dami. Diyos mio, Marimar, akin to. Huwag kayong hihingi, akin lang ito. Ay, bahala kayo. Uy, tama na yun. Ah, bigyan natin guys. Eh, abi pa lang, akala pa lang sa mga pamangkin ko guys, eh, madamot itong tiyahin namin. Eh, da, da, da. Uy, uy, Diyos mio, Marimar. <laughs> Sarap, no? Sarap.
Aslom, aslom.
Aslom, aslom daw. <laughs> Asim, asim.
Pwede ito maging challenge mo na.
Hmm.
Atong taas kayo, me.
Yung challenge. Pero ano man ito? Basta matagal ko na itong hinihintay guys. Ito siya. Kasi ang sarap talaga. Kahit araw-arawin, kahit umaga, gabi, at eh, basta. Itong kakainin ko lagi. Ay, sarap. Ano na?
Guys, hope guys you like this video guys. And then, bili na kayo para matikman din ninyo ang ganitong sarap. Sa akin lang, ito ang pinaka-the best sa akin. Itong gummies na ito. Hmm, yummy talaga. Diyos mio, Marimar. Kung wala kayong mangga, ito, i-imagine nyo mangga ito na maasim. Wow, sarap! So, thanks for watching guys. Hope you like this video. Bye! Ay.